Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang paborito na nga na po ang Phoenix Suns na makapasok sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Naputol na nga po mga katrops ang seven game winning streak ng Phoenix Suns matapos nga po silang matalo nung nakarang araw laban sa Indiana Pacers. Pero sa kabila nga po niyan ay meron pa rin nga po silang twenty-six wins at nineteen losses sa kanilang record bilang pang-anim na pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya may ilang mga N B A analyst na nga po ang naniniwala na malaki pa rin nga na po ang tsansa ng Phoenix Suns na makapasok sa darating na N B A Finals gamit ang kanilang kasalukuyang super team, since meron na rin naman nga po silang sapat na talento sa kanilang lineup para makasabay at matalo nga po nilang ilang malalakas na kupunan sa Western Conference. Isa pa, paunti-unti na rin naman nga pong nakakabuo ang kanilang team ng solidong chemistry dahil sa pagiging healthy na ng kanilang mga players. Kaya ang kailangan na lamang nga pong gawin ngayon ng Phoenix Suns ay manatiling maganda ang pangangatawan ng kanilang mga players sa playoffs, especially sina Kevin Durant, Bradley Beal at Devin Booker. Gayong kapag nagawa nga po nila iyan ay siguradong tatalunin nga po nila sa isang seven game series ang ilang malalakas na contender sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Katulad nga po ng inasahan mga katrops, simula nga po umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro ay naging mainit na nga po talaga ang kanilang bakbakan. Yes, naging back and forth nga po ang kanilang laban at kahit man nga po lumamang na ng double digit ang Warriors sa third quarter at pareho pang nagtamo ng injury sina Anthony Davis, LeBron James at Jared Vanderbilt ay sinubukan pa rin nga po itong habulin ng Lakers. At simula nga po niyan ay naging dikit na nga po ang kanilang score, kung saan umabot pa nga po sa second overtime ang kanilang laban dahil sa three-pointer na Stephen Curry at Klay Thompson at pagsalaksak ni LeBron James at Anthony Davis sa ilalim ng basket. Ngunit sa huli nga po mga katrops, ay nakuha pa rin naman nga po ng Lakers ang panalo sa score na one forty-five to one forty-four sa pangunguna nga po ni LeBron James na nagtala dito ng thirty-six points, twenty rebounds at twelve assists, kasama na dyan ang kanyang game-winning free throw sa huling mga segundo ng second overtime. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umakyat na nga po sa twenty-four wins sa twenty-three losses ang kanilang record sa standings ng West, habang ang Warriors naman nga po ay bumagsak sa nineteen wins at twenty-four losses. Pero sa kabila nga po niyan ay nakapagtala pa rin naman nga po si Stephen Curry sa kanilang game ng forty-six points, kasama na dyan ay ilang mga clutch three-pointer na siya nagpadikit sa kanilang laban, kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit pinagkaguluhan mga fans at analyst ang kanilang laro sa social media. At kasabay nga po ng pagkapanalo ng Lakers, ay sinabi rin naman nga po ni LeBron James na alam nga daw po niyang kakayahan ng kanilang kasalukuyang lineup, kaya malaki pa rin nga po dito ang kanyang tiwala.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.